Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po kung sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Uh, sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaki, napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At dito po, at lahat na mga panggamot ng mga orasyon at dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, pakaingatan po lamang, gamitin po sa lamang sa kabutihan at uh, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. Huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso at isipan at manatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong uh, hiniga po sa hirap ng buhay, at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat mong mga uh, halat po ninyong ginawang mga kabutihan at pagkakaloob sa inyong siksik, tikdik, umapaw ang pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa iyo, sa inyo ay ito isang gayuma, Hiwaga ng Pangasinan. Magdasal po ng isang ama namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. Tapos uusalin po yung uh, orasyon po ng tatlong beses po at susi po isang beses. At ito po inuusal sa isip at ihip po sa taong iyong gagamitan. Tignan kung saan po ang direksyon ng hangin, uh, doon mo ihipan para malangkap niya ang at siguradong mamahalin ka niya. Kung di mo pagana, ulit-ulitin mo po araw-araw hanggang ito'y mapekto ito.
Magdasal po na isang ama namin ng Panginoong Maria, sumasampalataya. Isunod po yung orasyon po, tatlong beses po. Jesus Orcola, Hudim, Tamtam, Riglam, Hum, Nurak, Arikam, Itarum, Yuraska, Binirum, Alta, Alta, Darit, Dios, Igosum, Dios, Ariurum, Dios. Jesus Ursula, Hudim, Tamtam, Biglam, Hum, Nurak, Arikam, Itarum, Yuraska, Binirum, Alta, Alta, Darit, Dios, Igosum, Dios, Riurum, Dios. Jesus Ursula, Hudim, Tamtam, Biglam, Hum, Nurak, Arikam, Itarum, Yuraska, Binirum, Alta, Alta, Darit, Dios, Igosum, Jesus, Euro, Iurum, Dios. Tatlong beses po salin at isunod po yung susi. Bail, Sipugo, Lilia, Lilia Giris, Igalyerip. Isang beses lang po. Usalin po sa isip at ipo at ihipan sa taong iyong gagamitin. Tignan, tignan kung saan ang direksyon ng hangin at doon mo ihipan para malanghap niya ang at siguradong mamahalin ka niya. Kung di mo mapapagana, ulit-ulitin mo ito araw-araw hanggang sa umepekto ito. Sana po pakiingatan po at gamitin po lamang sa kabutihan. Kung talagang yung tao ay kursunado nyo po na talagang kursunadang kursunado nyo po, yun, gamitan po ninyo. Huwag po kayong mag, uh, mag, uh, magsawang magkwan na uh, talagang kung talagang gusto nyo, pagtiyagaan nyo po, uh, gamitan po. Ito po ay ginagamit po yung wala pong nakakaalam, kayo lang po nakakaalam, na wala pong nakakakita sa inyo, at para sigurado po na bibisa po. At focus po kayo sa inyong ginagawa. Maraming maraming salamat po. Uh, bago po magkuhan po, eh, mag-shout po tayo. Shout out at kay Berlindo Paliso, Mike Tayo, commented Shirley Uriola, Pam Bricol, Brian, Abisti Junix, Binladin, Nandi Bonifacio, Leslie Abugaw, Orchili, Tinitron, Angelica Bundok, Gerardo Jimenez, Charita Palma, Elisha Pil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Rorita Say, Arting Camacho, Marcel Placido, Lipiema Felipe, Elma, Triple A commented, Marina Arangis, Loli Gayago, Joan Babes, uh, Nuggets, Jillian, Jake Bullbider, Lucini Borja, Enerpic, Mucha Hunters, Nathan, Bert Commented, Mylene Yumampo, Ali Mercadias, Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Roy Beginner eighty-three, uh, Arnold Francisco, Apollo Frandicio, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Coco Jean, Celia Cruz, Mike Jean, P B Purok, Tani Gianyan, Joseph Lacada, Evelyn Golado, Antonio Suarez, Muan Liniso, Liniso, Marvin T V, Cool Dudes T V, Karen Ocampo, Jibilin Igano. Uh, kung di nyo po makuan po, uh, masyado makuan po, uh, screenshot nyo na lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat, sa inyong panonood. Sana po wag po kayo magsawa pong uh, uh, manood po sa Hiwaga ng Pangasinan. Sana unawaan nyo po lamang at pakaingatan po lamang at huwag po niyong ipagyabang sa lahat mga, kung gusto niyo pong makatulong po, itulong po niyo lamang po. Uh, sa mga naniniwala lang po, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po gagabayan kayo ng Diyos na makapangyarihan at sa inyong mga lahat pong mga ginagawa sa araw-araw. At ipagkakaloob sa inyo ang uh, kapangyarihan ng Diyos na palagi po kayong gabayan sa inyong mga uh, mga hinaing sa buhay. At huwag po kayong magsawa pong uh, manalangin sa Kanya bago matulog, bago pagkagising sa umaga. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta at pagmamahal po niyo sa Hiwaga ng Pangasinan. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po.